Magandang araw po sa mga tagapakinig. Tayo na't tunghayan natin ang kwentong ibinahagi sa akin ng isa kong viewers. Itago na lang natin sa pangalang Mateo, na kasalukuyang twenty-two years old. Ang kanyang ibabahaging kwento ay tungkol sa sigbin. Ang sigbin ay isang alaga ng aswang. Tara, atin ang pakinggan. Magandang araw sa inyo at maligayang pagbati. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Mateo, twenty-two years old, tubong Silang, Cavite. Ang aking kwento ay patungkol sa isang alaga ng aswang na kung tawagin ay sigbin. Nagumpisa ang lahat noong ako'y labing-walo anyos pa lamang. Kagaya ng ibang kabataan, isa rin ako sa mga kabataang naaaliw sa pantitrip ng ibang tao. Doon sa aming lugar ay meron kaming kapitbahay na weirdo kung tawagin. Siya si Aling Tonyang. Malimit kasi itong lumabas ng kanyang bahay at kung lalabas man ito ay laging balot ang kanyang ulo. Napapabalitang aswang si Aling Tonyang sa aming lugar, ngunit tinatawanan na lamang ito ng mga kabataan sapagkat malimit nilang asarin si Aling Tonyang, ngunit wala itong sagot sa kanilang pang-aasar, bagay na napaghinalaan na lang ng mga kabataang baliw. Isang araw ay nagkayayaan kami ng aking kaibigan na si Christian na pumunta sa tapat ng bahay ni Aling Tonyang. Ang bahay ni Aling Tonyang ay malayo ng apat na beses sa aming bahay. Bale apat na kanto ang layo nito sa aming mga kabahayan. Liblib kasi ang bahay ni Aling Tonyang at napakaraming prutas sa paligid. Lalong-lalo na nung mga araw na yon ay kapanahunan ng mangga. Inaakyat namin ang mga pananim ni Aling Tonyang na mangga hanggang sa nahuli niya kami. Inabangan niya kami sa baba ng mangga. Kaya nung bumaba kami ay nagulat kami ni Christian dahil nasa likuran na pala namin si Aling Tonyang. Ngunit sa halip na magalit ay ngumiti lamang ito at nagwika itong, "Baka gusto nyo pang kunin yung mga nasa likuran. Malalaki at hinog. Sa palagay ko ay matutuwa kayo doon." Bagay naman na ikinagulat ko dahil sa unang pagkakataon pa lamang ay ngayon ko palang narinig nagsalita si Aling Tonyang. Araw ng Biyernes noon at medyo hapon na. Ngunit mas pinili pa rin naming umakyat ng mangga. Sa kadahilanan talagang nagkikrave si Christian sa mangga. Nang makarating kami sa likod ng bahay ni Aling Tonyang, napakaraming ang mangga. Malalaki at hitik sa bunga ang mangga. Marami kaming nakuhang bunga ngunit wala kaming dalang lagayan. Habang ako'y nasa taas ng puno ay si Christian naman ay bumaba at nagtanong kay Aling Tonyang kung meron siyang plastic bag. Nagwika lamang ang matanda na sumunod sa kanya si Christian at nang makapasok sila sa loob, bumaba na rin agad ako ng puno dahil kinakagat ako ng mga langgam. Nang makarating ako sa baba ay napansin kong ika-ika maglakad si Christian. Aniya ikinagat siya ng isang daga sa loob ng bahay ni Aling Tonyang.
Agad naman ako sumulyap sa loob ng bahay ni Aling Tonyang at medyo magulo nga ang loob. Napansin ko sa bandang kusina ay napakaraming palayok at ang palayok na ito ay medyo matataas, mga two feet ang sukat kada isa. Mga bandang alas singko ng hapon ay naglalakad na kami pauwi ni Christian. Maya-maya pa ay tinignan ko ang sugat niya sa paa at nung tinignan ko ito ay parang sakmal ng dalawang ipin na parang sa daga nga. Tinanong ko sa kanya kung nakita niya ang daga at kung gaano ito kalaki dahil sa laki ng pagitan ng ipin, marahil ay halos sinlaki ito ng pusa o ng aso. Ngunit ang sabi ni Christian ay hindi niya raw ito nakita at si Aling Tonyang lang daw ang nakakita nito. Lumipas ang isang araw at kinabukasan ay pinuntahan ko si Christian sa kanilang bahay upang kamustahin. Laking gulat ko nang makita ko si Christian. Hindi ito makatayo sa higaan at namamaga ang paa. Nakita ko rin ang kanyang paa ay nangingitim at meron siyang ikwinento sa akin. Ayon sa kanya, noong pagsapit ng gabi ay may napansin siyang kakaiba habang natutulog siya. May kung anong nilalang sa ilalim ng kanilang silong. Ang bahay kasi nila Christian ay bahay kubo at nakaangat ang kanilang sahig sa lupa. Nasisilip daw ni Christian sa silong ang isang hayop. Hindi siya sigurado kung daga ito o aso o pusa dahil kakaiba daw ang itsura nito at napakabilis kumilos. Dinadalaw daw siya nito tuwing alas dose ng gabi hanggang alas tres ng umaga. At ginigising niya raw ang kanyang magulang ngunit hindi daw ito nakikita ng kanyang mga magulang. At marami pa daw kakatuwang bagay ang nangyayari sa kanya. Meron daw naglalakad sa kanilang bubong at humihinto ito eksakto sa pwesto ng kanyang kinalalagyan. Sa takot ng mga magulang niya ay napagpasyahan na lamang nilang dalahin si Christian sa albularyo at doon ay nagimbal sila sa kanilang nalaman. Si Christian daw ay inaaswang at ang sugat daw nito ay galing sa alaga ng aswang na kung tawagin ay sigbin. At magagamot lamang daw ang sugat ni Christian sa pamamagitan din ng aswang. Kailangan daw basagin namin ang banga na pinagtitirahan ng sigbin nang sa ganon ay mawala daw ang lason nito sa katawan ni Christian. Kaya naman kinabukasan, kasama ko si Mang Elmo na papa ni Christian ay dumiretso kami sa bahay ni Aling Tonya. Ngunit hinintay muna naming sumapit ang hating gabi. At dala ng aming tapang at pangontrang binigay sa amin ng albularyo, kami ay naglakas loob pumuslit sa bahay ni Aling Tonya. Hinintay muna naming makaalis siya sa kanyang bahay. Mga bandang alas otso ng gabi yun. Dumiretso si Aling Tonya sa kakahuyan at doon ay narinig namin ang alulong ng aso. Lumipas ang tatlumpung minuto bago kami pumasok sa bahay ni Aling Tonya. Dahil hindi naman nakasarado ang bintana, doon kami pumuslit.
At nang makapasok kami sa loob, ang sangsang ng amoy sa loob. Nagkalat ang mga gamit. Ngunit isang bagay ang aking napansin, ang hilera ng mga jar o mga lalagyang gawa sa putik. Ang iba'y wala ng takip at parang may nanggaling doon na lumabas. Agad nilabas ni Mang Elmo ang itak at pinagbabasag namin ang paso. At ayon sa payo ng manggagamot, sa oras daw na gawin namin yon ay maiksi lang ang oras ay babalik ang aswang. Hindi na kami nag-aksaya ng oras ni Mang Elmo. Habang tumatakbo kami papalayo sa bahay ni Aling Tonya ay naririnig namin ang kanyang hiyaw. Umuungal ito at galit na galit. Naririnig din namin ang huni ng kanyang mga alagang sigbin na animoy naghihingalo. Ngunit hindi niya na kami nagawang habulin sapagkat napakalayo na namin sa kanyang bahay. Kinabukasan ay misteryosong nawala si Aling Tonya. Ganon din ang sakit ng aking pinsan na si Christian. At noong kumalat ang balita sa baryo namin, ay nagsama-sama ang mga tao doon upang sirain ang bahay ni Aling Tonya. At doon tumambad sa amin ang mga ilang piraso ng buto. Hindi kami sigurado kung sa tao o hayop, ngunit talagang nakakakilabot. Nandun pa rin ang mga bangang binasag namin ni Mang Elmo. At tanging mga abo na lamang ang naiwan na animoy pinagsunugan ng kahoy. At dahil sa pangyayaring iyon ay talagang tuluyan nang sinira ang bahay ni Aling Tonya. Halos wala nang natira. At simula noon ay umikot-ikot na lang ang kwentong iyon sa aming bayan. At magpasa hanggang sa ngayon ay hindi na nagpakita si Aling Tonya. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento. Naway pagpalain kayong lahat. Muli, hanggang sa susunod. Salamat po.